Ano desisyon nyo? Ipapaopera pa ba? Kung parang pakiramdam nila eh, mahina na. Ano ba? Advisable pa ba? Okay pa ba na paoperahan? Dapat yun ang pag-usap-usapan nyo, buong pamilya.
Oo.
Mag-usap-usap kayo, mag, mag-video call kayo. Pwede naman di ba marami sa ano, sa video call, no?
Opo.
Oh, para bawat isa sa inyo makapagbigay ng opinion.
Bakit?
Si, si Bay kasi Pops.
Oh.
Eh, kanina pa namin di makausap eh.
Bakit?
Parang may problema.
May problema?
Ano, comfort nga namin eh. Ayun yung sinasabi ba eh. Lahat naman tayo dumaraan sa problema.
Nasaan si Bay? Nasaan si Bay? Saan?
Siyempre.
Ano nangyari dyan?
Hindi makausap eh.
Ay mga papi, may problema daw si Bay.
Nakapanibago lang kasi siyempre hindi naman ganyan ito.
Hmm.
Tanungin siguro natin.
Oh, eh kahapon lang, masaya pa.
Kaya, eh kanina simula pagdating dito, ganyan na.
Eh.
Bay, ano nangyari sa'yo? Ba't ganyan ka? Ba?
Oh. Puntahan natin. Ano nangyari? Ano nangyari, Bay? Problema ka daw?
Opo po.
Oh, ba't naiyak ka?
Tungkol po sa lolo ko.
Sa lolo mo. Sino yung uh, pinuntahan natin sa Lanao?
Opo.
Oo, ano nangyari kay lolo?
Nakakabalitaan po. Ano daw po tawag nito? May yung may ano daw, tawag nito. May pa-operahan daw po sa mata.
Oo, operahan sa mata.
Opo. Opo.
Oo.
Kasi alam niyo naman. Kita niyo naman yung na-meet natin si Lolo.
Yung ba yung lolo mo na ano? Yung grabe yung yakap nyo nung nagkita kayo?
Di ba, di ba yun yung ano, parang uh, kalokalike mo, kamukha mo?
Kamukha niya.
Hmm.
Opo.
Yun ba yung ano, nag-alaga sa'yo noon?
Nung simula pa bata.
Oo.
Pagkabata.
Lola, hindi ko man lang sila nasuklian ng pagmamahal. Hindi man lang ako nakaganti sa kanila.
Eh, ambay. Hindi naman tayo eh. Mga ilan taon na ba yung lolo mo, bay?
Hindi po.
eighty-two.
eighty-two. Oo.
Ano bang ano nangyari? Operahan daw sa mata.
Opo.
Bakit ah, kailangan operahan? Ano bang ano?
Kasi yung di ba yung na-meet natin si Lolo, ano, hindi na po siya, hindi na po siya gaano makakita.
Mm.
Nakakita.
Mm.
Labo na yung mga mata niya.
Tapos ngayon parang natuluyan na.
Buti nga, pasalamat din ako sa anak niya bunso kasi kinuha siya.
Mm.
Doon siya, nalagaan ko siya doon kahit papaano, kahit mahirap ang buhay. Hindi siya napabayaan nila yung anak niya pong bunso.
Mm.
Eh, talagang ganun. Kasi ano eh, matanda na rin si Lolo.
Okay.
Talagang marating talaga sa ganun.
Opo, sa ano, paano sana makaganti man lang ako sa kanila sa pag-aalaga nila sa akin.
Mm.
Ano yung nagpalaki sa'yo, no?
Kasi
Ilang taong ka ba tong kay Lolo?
tatlong buwan pa ako sa kanila, sila nang nag-alaga sa akin.
Tatlong buwan ka pa lang?
Alam na ni Ate Junjun yan?
Opo. Gusto ko man na makapadala pero wala, kinakapos pa rin. Mga pang padala man lang ako at panggatas lang ng lolo.
Alam na ni ka-business, ni Papa?
Hindi pa po.
Hindi pa. Oo.
Huwag mag-alala kasi pag nalaman naman ni Kuya, pag hindi ka naman pababayaan.
No. And then, sabi mo rin kala kuya.
Ano ko eh.
Hmm?
Yun yung sana ko bang mabanggit ko lang kuya, la ate.
Ano, ano, ano?
Yan sana ano ko na mabanggit nila kuya. Na yun si lolo kasi na-meet na rin po nila lo, kuya yun ng lolo ko. La ate, na-meet na rin po nila nung pumunta tayo.
Hmm. Sino bang hindi pa nakamit sa lolo ni Bay?
Pops, ano nangyari, Pops? Ba't umiyak si Bay?
Umiyak si Bay eh.
Tang, tang, ano nangyari, Bay?
Ano si lolo.
Lolo mo?
Si mga lolo lola ko kasi sila na yung tumayo mga magulang ko.
Huwag ka, huwag ka na umiyak. Hindi man ako sanay na umiyak ka. Ba, ma, ano ba yung ano yung sa lolo mo?
Hindi na po na, hindi na po makakita.
May mga gagastusin ba? Gagastusan yan?
Hmm.
Pera.
Wow, pero
Eh, magkano, magkano kaya yung abutin yan kuya opera?
Pera.
hindi ko na po alam, hindi ko
Baka, kaya ba natin pag-ambag-ambagan yan?
Hindi pa sila nakapagpa-check up ba?
Ambag-ambagan natin yan?
Ano, huwag ka na umiyak. Nakakapanibago ka naman.
Kaya natin yan, bay.
Umiyak ka.
Yung lolo ko kasi sila na mga tumayong mga magulang ko eh. Tatlong buwan pa lang ako, sila na nag-aalaga sa akin. Nung namatay si Lola, wala ako doon.
Kaya ngayon, ang nasa isip mo, parang gusto mo bumawi bago mahuli pa ang lahat. No?
Ay padama ko rin po sana nila ang masakit.
Kasi nung namatay yung lola mo, wala ka doon. Ngayon, yung lolo mo naman, may problema.
Da't natawagan mo na, na ano, naka, pero nakausap mo na ang maayos.
Uy! Ginagawa niyo? Nangyari dyan?
Si Bay po umiiyak, ka-business.
Umiyak ko eh.
Bakit? Eh, bye.
Si Lolo po may problema.
Ha?
Si Lolo.
Oh.
Ano daw, kailangan maoperahan sa mata.
Ba't ano nangyari sa mata?
Hindi na daw po makakita eh.
Eh, di pa operahan natin. Alam na ni Junjun yan?
Opo. Kagabi pa po kami nag-usap eh.
Tayo ka dyan. Tayo ka dyan. Iyak. Bira naman iyak. Pa, nagpapa-opera nga tayo ng mata ng may mata hindi natin kilala eh. Ano, hindi pa opera natin. Anong,
Opo.
Ano na ba sabi doon sa...
mag, magkano raw ba gagastusin? Kailangan ba iluwas dito sa Maynila?
Tatawagan ko po si Uncle po kung saan po paoperahan.
Ilan taon na ngayon?
Ito po.
eighty-two. Talagang ganun eh. Matan may edad na eh. Edad na eh. Hindi, yung lolo kasi, na-meet ko na yun eh.
Nga po.
Diba? Ano to eh, masya, uh, lolos, parang yun ang nagpalaki sa kanya, yung lolo niya.
Lolo's boy. Lolo's boy.
Opera natin. Opera. Parang hindi kagwang. Ayaw mo na na, bay.
Dito lang may bay.
Basta lang. Uy! Pambera.
Talaga maiwasan ko eh.
Ha?
Hindi talaga daw maiwasan.
Eh, sa bagay, kasi ano yan eh, tawag na ito yung sinasabi natin na pinagkakautangan ng loob, no? Eh, kahit man sino. Kaya lang, huwag mo rin kalimutan na talagang ganun ang tao, uh, dumarating sa ganyang pagkakataon, lumalabo paningin, humihina pandinig, humihina ang katawan kapag ka nagkakaedad na.
Opo. Hmm.
Eh, sino bang ano ron? Sinong, paano niyo nalaman?
Natawagan ko po kanina si ano, yung anak ko yung bunso.
Oh.
Yun nga. Mahina na daw po si Lolo.
Mahina na?
May, ay, bukod doon sa mata, may ano pa? Naalala ko ito noon, nung birthday niya kasi, last last year, ano? Unang pagkakataon nag-celebrate siya ng birthday dito sa ka-business family. Uh, nakahanda na lahat, nagsi-celebrate kami. Biglang may tumawag at binalita sa kanya na patay na yung lola niya. Kaya yung nangyari, nung birthday po niya, nag-iyakan kami.
Ay, opo.
Nung birthday, nung birthday niya nung last last year pa, tanggapin mo maluwag sa loob mo kung ano man ang mangyari.
Mm.
Eh, may edad na yung lolo mo eh. At saka, wala tayong ano, wala tayong magagawa dyan, bay. Talagang dumarating sa buhay ng tao yung kamatayan, hindi na hindi maiiwasan yan. Kaya anong ano desisyon niyo, ipapaopera pa ba? Kung parang pakiramdam nila eh mahina na, ano ba, advisable pa ba? Okay pa ba na paoperahan? Dapat yun ang pag-usap-usapan nyo, buong pamilya.
Oo.
Mag-usap-usap kayo, mag, mag-video call kayo. Pwede naman di ba marami sa ano, sa video call, no?
Opo.
Oh, para bawat isa sa inyo makapagbigay ng opinion, ng suggestion, o ano ba, paopera ba natin si Lolo?
Mm.
Na ganyan yung kalagayan niya na nakikita natin na para bagang uh, mahina na.
Mm.
At uh, yun nga, uh, baka malapit na. Nasa inyo yon. Ibig kong sabihin na uh, huwag kang magdesisyon sa sarili mo, isangkot mo yung mga kamag-anakan mo roon para kung ano't ano man ang mangyari, wala kang, hindi ka masisi, no?
Opo.
Kumbaga, desisyon nyo lahat para walang sisihan.
Mm.
Kasi ang kamatayan ng tao, walang nakakaalam niyan kung kailan darating.
Tsaka maano rin, mapa-check up din siguro by kung fit to operate pa.
Oo, yun ang kailangan dyan. Uh, yes, tama.
For operation.
Kailangan na uh, mapa-check up muna, mapa-doktor, tapos uh, kung anong sasabihin ng doktor na eto kasi sakit niya ngayon, kasalukuyan, pero gagaling pa yan, ito gamot na kailangan.
Mm.
So, pagkalimbawang medyo umigi, uh, di saka kayo magdesisyon mm. kung operahan. Yung kainuman ng tuba eh, no? Kainuman ng tuba yun, lolo.
Mm. Hindi nakita nila.
Ala,
Sino ba yung mga hindi pa nakakita?
Ako hindi ko pa na.
Sige po.
ang lakas uminom ng tuba, no, no ba, no?
Mm.
Sabi nga, unang tagpo nila eh, kala mo, kapatid lang eh, magkamukha man.
Ano, parang before and after.
Hmm.
Ano, umiyak?
Bye-bye.
Ah, lungkot mo yung agay, ang akong panganay, naghilak-hilak man. Ayakapin nyo nga ito. Na, na, ramdam naman namin yon kasi siyempre, mahal mo yun eh. Yan nagpalaki sa'yo.
Kaya yan, sus, Ginoo.
Easy lang. Kaya bay.
Bay, wag mo naman balian, bay. Ay, ay, ano, Bong, binabalian mo, Bong.
Oo, okay sila.
Nakakapanibago umiyak si bay.
Ay, hindi mo pa nakita umiyak yan.
Hindi ko pa nakita umiyak to eh.
Bye. Basta nandito lang kami.
Paano to?
Ganito, ah, uh, tutulong ako. Ha, alamin mo muna yung sitwasyon, tapos uh, mag-video call kayo buong pamilya. Kung ano mapagdesisyonan, sabihin mo sa akin, ha? Tutulong ako kung kinakailangan.
Salamat po.
Eh, ba't naman pambihirang kagwang ito?
Nag-iimot na yun sa gilid.
Yeah.
Bay.
Kanina pa ba? Kanina pa?
Kanina pa ko eh, kasi tinatanong namin, bay, ano problema?
Asan ba si Junjun? Tawag nga. Patawag nga Junjun. Ano? Ano?
Hmm. Pagdating niya kanina, nag-ano na, ganyan na siya, hindi na makausap.
Opo, ganun na siya.
Pagka ganun, huwag kang mag-ano rin na basta ka na lang magmukmuk riyan na hindi namin alam kung anong nangyari sa iyo.
Oo.
Sabi ka agad kay kuya, kay ate, ha? Ano ba ang vlog ko sana ngayon?
Mag-ano po sana ako eh, mag-update sana ako ng ano eh, sayaw-sayaw ba. Papakita ko sana na ano, hindi ko naman alam na ganito. Kaya nagtataka ba't parang tahimik eh.
Ay, dyan, halika dyan. Ah, uh, nag-iimot ito, oh. Alam mo ba, ano bang yung sa lolo daw niya, alam mo na yun?
Sa lolo niya. Nabanggit nga niya po sa akin kagabi.
Oh.
Yun nga, si lolo, yung mata daw, hindi makakita.
Oh, yung mata nga, at saka yung ano raw, parang mahina na raw.
Opo. Kaya nga po siya dinala sa ano, sa Lakewood kasi walang mag-aalaga sa kanya dun sa, yung pinuntahan niya po kuya sa ano,
Yung sa bukid, sa
Sa likod?
yung sa bukid,
bukid.
Dinala sa likod?
dinala po siya sa Lakewood.
Ah, Lakewood.
Lakewood, hindi likod.
Lakewood.
Ah, Lake.
Lakewood, lugar yon, yung subdivision ba yun?
Ah, okay.
Hindi.
Ano po?
<laughs>
Ha?
Kaya tinawag po siya na lake kasi may malaking lake po, lawa.
Malaki po, napakalaking lake po na nakapaligid sa ano, sa Pagadian.
O lake nga, lake.
Lakewood.
Ah, kala ko likod. Hmm.
Lakewood naman itong isang ito.
Lip.
O yan ang ano ninyo.
Hindi ko pa ano kasi hindi naman namin makontak yung papa niya. Hindi namin makontak yung papa niya, pati yung mga ate niya.
Hmm.
Di,
Hindi ganito. Sabi ko nga sa kanya, dapat yan, huwag kayo magdesisyon ng kayo lang. Isangkot niyo yung mga kamag-anakan niyo para kung ano't ano mangyari, hindi sa inyo babagsak ang sisi. Diba? Kasi halimbawa, uh, inaalala niyo yung mata, kailangan operahan. Eh, pinaopera niyo, eh mahina na pala ang katawan.
Hindi kinaya.
O, pwede yari kayo. Diba? So, ang pinaka-the best dyan, ipadoktor muna, magpadala kayong pera doon, ipadoktor muna si Lolo Kamo, at kung ano sasabihin ng doktor, ah, ito ang sakit ng lolo ninyo, o ganito, ito ang mga gamot na kailangan.
Hmm.
O, ipatake, tapos uh, obserbahan. Pagka umigay, gumaling, saka kayo magdesisyon patungkol dun sa mata naman, na kung advisable pa ba na operahan siya sa ganong uh, sitwasyon.
Para ano kayo, safe kayo. Mahirap yan ha.
An ano bang ano niya, Uncle Wilvin pa?
Didesisyon.
Hindi ko pa nga makontak eh. Kanina nakontak ko, ngayon hindi na nga makontak.
Tawagan nyo. Tawagan natin. Huwag mga ganyan, ano, huwag nyo, ano, huwag nyo pinatatagal.
Saan ba nakatira yung papa ni Kuya Baite?
Ang sa pagkakalam ko, Paps, nung last na ano, last po na nakontak ko yung papa niya, nasa, saan ba yun pa?
May load ka? May load ka?
Paranaque? Lumipat po siya ng Paranaque. Dati dyan lang sa Valenzuela. Ngayon, Paranaque na.
Hindi, hindi, hindi. Ah, teka, sino ba talaga ang tuwirang nangangalaga sa lolo mo ngayon, bay?
Yung,
Yung, yung pinakabunso po nilang anak.
Yung talagang nagmamalasakit.
hmm, si Uncle Wilvin.
So dun, yun ang ano, nag-aasikaso ngayon.
Opo. Opo.
Yun ang nakausap nyo. Mahina na raw. Huwag naman sana, no? Pero handa nyo sarili nyo. Kasi may edad na eh. eighty anyos?
Ito.
eighty-two. Edad na yan, boundary. Kumbaga, ano na yan? Uh, swerte na. Umabot ka ng ganyang edad sa panahon ngayon. Iba nga, bata pa, wala na. Swerte na yan ha. Kumbaga sa ano, boundary na yan.
Hmm.
Kaya handa nyo sarili nyo kung ano at ano man ang mangyari. Hindi natin hawak buhay natin. Diyos lang ang ano. Tapos, ah, uh, siyempre, lolo mo yan, kung ano man mangyari, itong sasabihin ko sa inyo, ha? Bye. Kung kinakailangan natin umuwi ng Lanao, na lahat tayo, dahil uh, wag naman sana, hindi naman natin ninaano, pero para iparamdam namin sa iyo yung aming uh, pagmamahal sa iyo, gagawin natin, ha? Uwi tayong Lanao kung kinakailangan. Namimiss ko na rin eh. Pero wag naman sana ito ang maging dahilan.
Opo.
Kasi hindi maganda.
Hmm.
Maganda sana, kung halimbawa, papasyal tayo ulit sa inyo, yung masaya lang. Sana, no?
Hmm.
Yung kagaya nung dati. Sinabi mo kay ate mo yan? Eh ako na lang magsasabi, ako na magsasabi. Huwag may ganyan, huwag ano ba, huwag mong daanin sa pamukmok, mukmok. At uh, nag-i-emote ka dyan, i-open mo yan. Lahat kayo, pagka may problema dumating sa inyo, ikaw may problema ka, di ba? No. Ano wala? Wala. Sigurado ka? No. May malaki ang problema mo. Yung kay Clarissa, ayaw mo lang kasi magsalita.
Hmm.
Yan sinasabi ko, kahalagahan ng pagiging open, no? Uh, paghahayag ng damdamin, ng sitwasyon. Eh para ano, nandito tayo, isang pamilya tayo, tapos ganyan. Huwag na maulit yan ba, ha? Ipaalam agad. Dapat kagabi, minessage nyo na yan eh.
Ayan, ano Nag-emote pa kagabi.
O kita nyo, hindi tuloy kayo nakapag-practice doon sa pampa-good vibes na pasayaw-sayaw. Pero kung kagabi sana yan, na i-rely na sa amin, kagabi pa lang, okay na sana kayo. Diba?
Mm.
Okay ka na sana. O, tutulong ako kung anong kailangan, ha? O, panatag mo yung loob mo.
Mm.
Tapos tanggapin mo yung sitwasyon na talagang wala tayong control dyan, bay. Ha? Ay, hilap! Sila mo dili kagwang, panganay na kagwang.
Mm. Itutulong din naman kami, bay. Tutulong kami kung anong ano.
Eh. Madrama itong kagwang na ito, ah. Pero hindi, ramdam ko kasi. Inaano ko lang siya, ginagani-ganito ko para, alam mo na, kumalma yung ano. Kasi pag inayunan mo pa, lalo lang, ano to yung magiging emotional.
Mm.
Na, magsayaw-sayaw ta ba?
Kaya saan ba?
Ha? Mamaya, pagkatapos ng vlog na, ano ba yun? Sa ka-business family yata yun, ano? Mag, asikasuhin mo, John John. Hindi kaya ngayon, kung wala ka namang ginagawa, asikasuhin mo na. Magtawag-tawag ka na sa mga kamag-anak kung anong desisyon nila.
Opo.
Uh, pero, i-insist mo kayo, mag-asawa, na dapat si Lolo madala kaagad sa ospital. Okay? Maagapan para hindi mahuli ang lahat. Wala nang patumpik-tumpik. Huwag niyo na isipin yung gastos. Maraming pwedeng gawin paraan. Ang importante kayo masave.
Mm.
Ha?
Para pumanatag din yung puso ninyo, diba?
Okay? Mm.
Okay na yan, tama na.
Wala ba?
Ginoo ko.
Yun lang. Pambira.
Kaya yan, kaya talaga.
Sayo ko rin si Chacha.
Hmm, siya, isa usayaw lang mo tayo. Pambira.
Kaya, mo, bago lang yun sa kuya.
Ay, grabe oh.
Ito si Bombay.
Ay, ay, tayo, tayo, tayo.
Parehas may problema.
Parehas may problema ang dalawang ano, ang Bongbay.
Bombay natin may problema. Eh, normal naman yan.
Pambira.
Ano, uh, upload mo ba ito, Paps?
Apo.
Ayun o, mga kapapi, normal yan. Tara, talagang wala nang perfecto eh. Darating at darating din talaga yung ganyan.
Basta balitaan mo kami, bay, kung anong ano, mapag-usapan nyo ng pamilya mo.
Sana po makontak ko na po mamaya.
Oo.
At makausap ko rin po si Lolo.
At uh, tama rin naman si Papa na sana wag yun yung maging dahilan ng pagbalik natin doon.
Oo.
Diba?
Oo. Sana babalik tayo doon na masaya lang dahil sa gusto natin uh, pumasyal, no?
Masaya. Mm.
Huwag naman sana yan, huwag naman sana.
At uh, huwag mo kakalimutan ano, manalangin din siyempre. Diba? Maging maayos lang.
Tapos yung pagkilos sa, sa, sa pananalangin, hindi po pwedeng puro panalangin ka lang, hindi puro hindi pwedeng puro hiling ka lang, kailangan gagawa ka, kikilos ka, no?
Oo. Mm. Oo.
Agad-agad, asikasuhin niyo John, hospital kung hospital. Sige, tutulong ako. Walang problema dyan. Oo. Ah, uh, mag-ano na kayo dyan. Tama na yan, mag-ano na kayo dyan.
Tama na.
Ano yan? Ano yan?
Mm.
Sayo, sayo, sayo.
Pero mo, contact natin.
Sana all!
Hindi ikaw, man.
Ako rin, ako rin, ako rin, ako rin, ako rin.
Hindi ikaw.
Naiyak. Hindi ako naman sanay naiyak ka eh. Dapat nangingiti ka lagi.
Oh, ngiti-ngiti na.
Oo nga, bay.
Sus, Ginoo.
Huwag ka na iiyak, Kuya Bay.
Oh, problema lang yan. <laughs> Tama na yan.
Tama na, bay.
Oo.
Kaya yan, kaya. Bira.
May, may sinabi naman si Kuya, eh. Hindi, hindi tayo pababayaan ni Kuya.
Mm.
Kaya, smile ka naman dyan, pang pabuenas lang. Huwag kang sisimangot dahil malas yan. <laughs> Tama ba yan? <laughs> Kaya ngiti na. <laughs> Tawa na siya.
Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa.
Basta.
Sige. Dali. Ano, ay, kanta, yung kanta, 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 kanta.
Tatawa nga, tatawa. Hindi yung tumawa eh.
Kanta, oh. Hindi, tata.
Smile ka naman dyan, pang pabuenas lang. Huwag kang sisimangot dahil bawal yan. Dahil dito sa atin, ikaw ang kagwang, ikaw ang panganay, dapat ngumiti ka.
<laughs>
<laughs>
Nawala na. Tama na, bay, tama na.
Bay, tawa na, bay, pambira.
Oo, hindi tayo sanay eh.
Pag, pag, pag na, pagka, ano, nakauwi na tayo, huwag mo ko iwanan.
Yun!
Ah, pambira.
Oo.
Diba? Ah,
Ang Borno kasi, umiiyak din yan eh. Oo, pag siya umiyak ulit, kantahan din natin.
Sabi niya,
ano ulit yun?
Pabili po.
Ano po yun?
Pabili po ako ng uh, pang tissue po.
Tissue.
Tissue? Ilang piraso po?
Opo. Kahit mga dalawa po, pangpahid ng uh, ngiti ni Bay.
Pa- pampahid?
Pampay.
Opo.
Pampahid yun sa ano eh.
Kay, kay Aubrey po, meron po yun eh, pero nagdidikit.
Pampira. Saan nabili naman ni Aubrey yun?
Nakakita ko sa Durabox.
Durabox?
Akala ko, akala ko tissue yun eh.
Ano?
Pagpahid ko, hindi na natanggal.
Hindi natanggal.
Hindi.
Dumikit na.
Dumikit dito.
Agoy, ang tissue.
Kaya hanap ako na tissue yung pagpahid.
Pampahid.
Sisip-sip yung uh, dura.
Luha.
Uh,
Oh, Ay!
yung luha.
Pambira nga.
Ah, luha.
Lu luha na.
Luha pala, luha. Hindi pala dura.
Luha. Oh, luha yon.
Batisyo.
Pahid.
Bakit ayaw, bakit ayaw, ayaw niyang ano, ngingiti ang malaki?
Ngingiti yan. Mm.
Gusto mo, sasayaw tayo kahit wala tugtog.
Oo, sasayaw.
Gusto mo?
Oo.
Oh, yan, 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 yan.
Oo.
Paborito ko yung mga ganon-ganon mo eh. Yung mga ganon-ganon mo, nakikita ko lagi.
Oh, pabili.
Oh, pa paano yan?
Practice tayo eh.
Paano? Paano? Paano?
Sample, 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 bay.
Pa, pa ganon-ganon ko.
Ta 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 ta
Ta,
Lu
ta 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 ta
ta, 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 ta.
Ayan na oh!
ta ta.
Ayan na!
Ah.
Masigla na ulit oh!
Ay.
Buhay na naman to! Buhay!
Alright yan.
Abi.
Sabi ko na nga ba eh. Sabi ko na nga ba, bubuhay na to eh.
Oh.
Kaya bibili ulit ako eh.
Ano?
Nang
Pabili po!
Ano po yun?
Pabili po ako ng... Ano nga, bibili? Nakalimutan ko, pinabili ako ni Aubrey kanina eh.
kay
Aubrey, di ba toyo yun? Toyo.
Wala, nakabili na si Aubrey ng toyo.
toyo.
Nakabili, nakauwi na, nakauwi.
Hindi pa din.
Tagal naman pag inutosan, obre.
Ang tagal naman. <laughs> Tagal utusan ni Aubrey, ano?
Tuyo na nga yung manok doon sa kusina.
Adobo, yung adobo, yung adobo.
Hindi, nilaga.
Ah.
Okay na, bye. Ay, yan. Problema lang yan.
Oo, pam.
Ay, hindi.
Oh,
Kuya Bong, dito ka, dito, dito ka.
Siyempre hindi, kasi may problema ka rin eh.
Itong kagwang.
Oy, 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 oy. Ay, oy, oy.
Teka, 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 teka.
Ay, ay, ay.